Video natin yung ginawa natin kahapon, oh. Ayan, oh. Porma. Para mabuhusan na yan. Para mabuhusan na. Yan. May mga ano na, tubular na. Ayan, ginawa ko kahapon, oh. Hindi pa natapos, oh. Kawang pa yan, oh. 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 Taas, taas. Taas. Yan. Para mabubunga na. Yan, asintadahan pa yan. Yan, oh. Asintadahan pa yan. Dadagsangan pa yan. Po ang aking mga ginagawa. Aming ginawa ngayon, kahapon. Ito, asintadahan pa rin. Makikita po ninyo yan pag buo na. So, ulitin, ayan, oh. Ano, tubular. Lalagyan pa ng parlina yan. Yan, mga yan. Parlina. Nabasa yung bala, oh. Yan, oh, yung bala, oh, basa. Para tayo may pang-upload. Yan, oh. Yung plies, oh. Ingko. Yan. Yan, asintadahan pa rin yan. Ito ang ginawa ko. Kaya lang wala pang mga kasama kaya ano. Ito wifi. Tayo nakikabit ng wifi. Yan. Bak. Barracks. Barracks yan. Ano? Salamat po sa inyong lahat sa papanood ng aking mga video.